Hapon, mga higala, maghiwa ta og kuan, gulay, beans. Isa ni siya sa pinaka paborito nako nga gulay, beans. Laay, gilaay ko. O kung maghapon kay biyahe ba. Mag Nahunaan ako nga mga gulay gipalit si auntie. Ito nga ako nga naghiwa gipawa sa kalaay, kalaay mo trabaho oy. Laay nga naman sikag higda, samot og kakapoy. Sila Ginoo. Mga nga ina. Kaning kuan, kaning ah beans nga gulay, no? Aw ang kuan day ini, ang dala nga beneficiary is kuan siya, nindot siya kung na kay <coughs> sakit sa leukemia, na kay sakit nga ah, diabetes, no? O kaning ah, high blood. Mao ni um, pwede matambalan sa beans. Mao ni pwede matambalan. Ang kuan ini, ang kanang bulak niya sa iyang tanom, ang bulak ini color blue, no? Ang color blue. So katong iyang bulak, no? Ang iyang iyang, iyang mismong buwak niya, iyang bulak, kuha ka adto ug kahit mga tulo ka piraso, imo lang ibutang sa tubig pod. Imo ibutang sa tubig, tambal pod na sa diabetes, tambal ah, diabetes, high blood, leukemia, kana siya, no? Wa may kuan, way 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 imposible sa way imposible sa kuan. Mutuo ka ba? Mutuo ka, siyempre kauban, kauban na pud ang kuan pagampo. Na sira ka ginom og tambal herbal unya di ka magampo. So medyo useless, wala wala gihapon, wa siya kuan, way effect. So mao na siya mga kaigala daw ang ang kuan, ang dala nga benefit uh, benefit sining kuan ah beans is mao to: diabetes, high blood, leukemia, kidney. Oo, tama. Mo ni siya. Sulayan lang ninyo, sulayan. Kaon mo og kung naamoy na naamoy na matikdan sa inyong lawas nga nagduda mo nga uy nakay nakay kidney, uy na ako'y uh, high blood ko, uy uh, kuan diabetic ko, or basta kung na kaya matikdan na sa mga nabanggit nako nga mga sakit, suwayi lang. Suwayi og imo pong uh, mamatikda, imong panidaan kung naa ba gyud nagbago, no? Pero base sa akong kuan man gud, sa akong nahibal-an, kani gid siya ang kaning beans gyud. Daghay matambalan ini, tambalan. Daghan. Sa kuan.
Na isa po ni siya, lami gid po ni siya bisan pag imo rang gisahon. Pero pag magluto kay ni, no, kaning beans, mura ra gihapon ni siya cabbage, no, kadumdum mo sa una kung mga pila ka semana nga ah, naggulay pud ko og ah, cabbage. O mao po ni siya, nindot ni siya kanang daghay kuan mantika. Daghan mo mantika, dili pud ingon nga kuan kanang sobrahan og kadaghan. So, tama-tama lang. Kay lami ni siya og may mantika, mantika. Katong mga eh, walay hilig sa mantika, pwede man pud ninyo di ninyo apilon og ah, kaon ang mantika. Pwede, pwede man pud ninyo i-huwahing ra niya ang gulay ra inyong kaon. Kung katong yung mga uh, mahadlok mantika, high blood. Ako high blood pud ko. O no, high blood pud ko. Pero nadara siya, nawa siya tungod sa kumagkaon ako gulay. Ako, kuan ko, ning vegetarian kay ko. Tinuod na, sa kinsay pangutan ninyo, no? Kada kaon gusto na ko isda, gulay, karne. Ah, never ko ninyo makita mukaon gid og karne kayo. Ang uban gani makaana na lang ang Muslim ko kay di ko na ko mukaon baboy. Mukaon ko karne, mukaon ko baboy, pero siyempre no, sa sa pangidaron nako karon, nag-amping ko. Nag-amping ko sa akong kalawa, lawas ba? Kay wa ta kahibalo sa panahon, di ba? So mas may na mag-amping ta. Uh, di gid nato una ang gulay sa atong pagkaon kay kanang gulay isa gid nga number one nga makatabang sa ato. Makausab sa atong gibati sa kalawasan, no? Beans, hindi kini beans eh. Lami ini siya mga mga kaigala. Kahuman ani sayote, no? Kaning sayote number one, effective gini siya kung naa kay effective kung naa kay kidney, naa kay ah, high blood ka or naa kay diabetic. Number one to sa diabetes, no? Diabetes, grabe kay number one. Hiwaon, panitan, sliceon, ibutang nimo sa tubig. Hilaw siya ha, ibutang sa tubig. Mao to imong himo og tubig. Pero within two to two to three days, syempre kung mag lain na iyang lasa, ilabay na ninyo. Ba, palit isilis na pug lain kay malain na baho ana. No? Ang kani sayote epektibo kay ni siya sa akong na kay uh, kidney og ano diabetes og high blood number one. Suwayin ninyo mga higala. Ako dili man ko doktor. Dili ko doktor pero sa hilig man gud nako og basa-basa, no? Daghan kay daghan ko nahibal-an. Daghan ko nahibal-an. Mutuo pud ko ana kay tanan nako ang mga tao pud nga akong gipang uh, istoryahan ana ilang gihimo. Naa gyud pud daw pag pagbag-o na ang ilang blood sugar moubos gyud pud daw. O syempre kung imo sabayan og kuan, imo sabayan og disiplina sa kaon. Eh, bawas ka og kanon, di ba? Bawas ka og kanon og syempre number one yung water therapy. Sabayan og tubig.
Mao naman na, mga higala, kung makaiwas, para makaiwas ta sa sakit. Maiwasan to ang sakit. So, ba? Daghan-daghan tanang gulay na yung mga benefits. O, o, di ba? Nahunaon to ang kalabasa. Nindot siya sa mata. Ingon sila, nindot siya sa mata. May vitamin A nga daw. No. Tinuod man. Tinuod. No, kung medyo malabo na imong mata, malabo na imong mata, may ingon nila nga katarak. O, kanang giingon nila nga katarak bitaw. O, tinuod na. Pero kung ang manglabo imong mata kanang nay usahay bitaw nga kanang sabi nag-adik kag cellphone. O yan, number one, yung mga panayo mga kabataan karon, oy. Ang cellphone, ah, one hundred percent yun ang ano niyan, ang ang radiation niyan. Sobra sa, sa sige ninyo tutok og cellphone o isa pud na siya nga makabulag kay mao ni akong gibati karon. Pero nagsige kog kaon og kalabasa, sige kog kaon, wala ko undangan na, wala undangi. So medyo na ako, okay okay naman siya. Okay siya. Kaon og kalabasa unya. Kung medyo lumabo ang inyong mata or ano, medyo medyo nag-blurred lang na konti. Tan-aw lang mo sa green, sa mga color green nga mga butang, ah, mga sagbot ana. O para sa nasa mind green nga og mosakit pud imong ulo, mo tan-aw ra ka, pero katong kuan kanang medyo ma uh, lumabo imong mata, tan-aw ra ka sa mga green, mga bagay nga green, mobalik na siya, mobalik na siya. Pero dili gid siya ingon nga mao nay tambal ha. Ang tambal sa atong mata is kalabasa, o ang tambal sa atong kidney, diabetes, hipa o uh, leukemia, beans, no? O sa sayote, mao ni siya sa blood sugar, high blood, kidney pod mao ni siya. Daghay tambal sa kidney, sa gulay, no? Kung medyo naging nagi-stage two na yung bato nyo, stage two, lemon lang yan. Lemon. Alam mo yung lemon, kulay dilaw, twenty yung isang piraso, yun. Hiwain yung lemon, hiwain, ganun din ang gagawin nyo. Tapos lalagay nyo sa, ibutang niyo sa pitsil, kung sa namin, ang Tagalog naman ko, ibutang niyo sa pitsil, mo rin po inyong himo og panubig. No, ibutang niyo, kuwaon niyo, anto, apilang panit, butang sa takluban. Ah, mo inyong, parang imong i-preserve lang ninyo. Tapos mo inyong himuon og hinubig, mo inyong imnon. Yun. Effective na siya kasi ang kuha mo sa una, si ang builders na mo sa una sa Butuan, no, si Kuya Danny Pulis.
Ano na, stage two na siya. Pero kaluoy sa Ginoo na wa mao na iyang gitambal, mao na iyang hinubig niya. Oo, pero sama sa akong gisulti gani nga kung manambal ta, siyempre ato pong ubanan gyud ang pagampo. Ato ubanan ang pagampo kay kanang pagampo gyud usa pud na siya nga makatabang sa ato. Wa may ano, may lain, wa may lain dungog sa atong mga kinahanglanon. Way mo dungog, wala lain dungog sa atong pagampo kundi ang Ginoo, no? Ang Ginoo siya ra gyud ang number one nga isa nga mohatag og miracle sa atong kinabuhi. So kung gusto nato nga madungagan or madugtungan pa ang atong kinabuhi, manambal ta herbal o siyempre atong ubanan og, og pagampo. So mao ra to mga kahigala, no. Katong tanan nga akong gisulti na unta nga uh, inyong tumanon or naamoy na balaan sa akong uh, hindi mo sa inyo karon. Gulay, no? Uh, vegetable, it's the best, no? It's the best uh, to your to your body and many benefits, no? So istingan na to. Magandang hapon sa inyo tanan sa Kabisayaan.